Ikakatay na lang natin ang ating baboy, mga kahuman, kasi sobrang mura po ng presyuhan ngayon. Hi, mga kahuman! For today's video, mga kahuman, ay magkakatay po kami ng baboy. Alam nyo ba, mga kahuman, na sobrang mura po ng baboy ngayon dito sa amin? Yung dating tag 25 to 30 kilos ay nabibili mo sa 250 ang kilo, ngayon po ay nako, nasa 180 na lang po yung kilo ngayon, mga kahuman. Magkasing presyo na lang po sila sa sakat na baboy, mga kahuman, or yung umaabot ba sa 60 to 100 kilos na baboy, mga kahuman. O diba, sobrang mura na lang talaga ng baboy ngayon. Tapos sobrang mahal ng feeds. At hindi lang yun, mga kahuman, binibili nila yung baboy natin sa murang halaga, pero pag binibenta nila sa market ay sobrang mahal pa din. Kaya mas mabuti na, mga kahuman, na kinatay na lang natin yung baboy, tapos tayo na lang magbebenta sa tao ng per kilo. At ito na nga yung ginagawa ko, mga kahuman. Bago po kami nag-ihaw ng baboy ay nagkontak muna kami sa mga tao, mga kahuman, kung sino yung kukuha ng mga karning baboy. Kaya ayan, nagsusulat po ako ng mga pangalan, tapos ididikit ko po sa plastic bag para hindi kami malito, mga kahuman. Actually, mga kahuman, pang tatlong beses na namin ginagawa ito na kinakatay tapos ibinibenta na lang namin sa tao per kilo. Para naman po magkaginansya tayo, mga kahuman. O diba? Sino bang may baboyan dyan? Ganito na lang yung gawin nyo. Sa case po namin, mga kahuman, ay pinapautang po namin yung karning baboy ng per kinsina po. Pinapautang po namin siya sa kasamahan ng aking workplace ng aking kuya, mga kahuman. Para naman po pag nagsingil ka ng pera ay hindi ka mapapagod kasi hindi watak-watak. At iisang kumpanya lang po talaga yung pinapautangan namin nito, mga kahuman. At alam nyo ba, mga kahuman, pag tuwing kami ay nagkakatay ng karning baboy ay naku, talagang kulang pa yung isang baboy, mga kahuman. Yung iba nga hindi pa namin nabibigyan kasi sobrang dami po talaga yung kukuha. Hindi naman siya gaanong mahal, mga kahuman, mas mura po siya sa market. Tapos pwede mo pang utangin per kinsina o sinong hindi kukuha dyan. At saka siguraduhin nyo lang, mga kahuman, na yung kukuha ng inyong karning baboy ay marunong magbayad. Yung hindi puro pangako pag naningil ka ay naku, sobrang sakit talaga ng ulo pag ganyan, mga kahuman. Mao jud na lisod pag negosyante ka, mga kahuman, no nya. Maayo nimong pag hunahuna para mo income ka tapos utangon lang, maglisod pa jud kag paningil mo na o magpautang mo, mga kahuman, siguraduon jud ninyo no na mobayad gayud ang imong pautangon para dili magsakit ang atong ulo maghunahuna. At tuwing nagkakatay po talaga kami ng baboy, mga kahuman, ay tinutulungan po kami ni Kuya Charlie at ng ate ko. At saka yung kapatid kong lalaki, mga kahuman, sila lang talaga yung nag-iihaw para naman hindi na kami magbayad pag nagpaihaw pa kami ng baboy. At sila-sila na din yung nag-i-slice. At saka, mga kahuman, kanina madami nang kumuha ng karneng baboy natin. At yung matitira, mga kahuman, ay i-deliver po natin. Atong ihatod ba para di na jud sila makabalibad, no?
Basin day magpalista-lista ra sila ba, unya dili day nila dayonon og kuha. Mao na mga kahuman, ato jud ihatod para pod makonsensya pod sila. Anya makaingon din sila ba, "Ah, grabe, hinatod man jud." Mao na ilahan na lang yung kuhaon mga kahuman.
Baka sa susunod mga kahuman, mag-iihaw na naman tayo. Baka may gustong kumuha dyan, PM lang kayo mga kahuman. And that's it for today's video mga kahuman. Thank you for watching.